Naisip ko lang, no guys, kung hindi lang dahil dun sa Oakley lens, wala dapat ako babayaran dito sa Oakley Meta eh, no? Yun lang kasi nga, meron silang sariling lens. Kaya yun yung dapat ikabit at yun yung pinakamahal. Hello guys, welcome back to the channel. So today, I am so excited guys kasi tumawag na yung shop kung saan kami nag-a-avail ng aming mga glasses, no. So tumawag sila sa akin and today kasi guys yung first day or yung launch date ng Oakley Meta dito sa lugar namin. So tinawagan nila ako and napakadali daw maubos. So kailangan na namin pumunta doon para i-check yung unit and then makapag-avail, no. And I'm so excited kasi meron ako guys nung Ray-Ban Meta, no. Pero ito is mas upgraded. So let's see. Check natin guys. Let's go to the mall. So on the way na tayo guys dun sa mall, no. Kung saan natin i-check yung Oakley Meta, no. I'm excited kasi chinek ko yung features guys. So maraming maraming nabago or na-enhance doon sa Ray-Ban Meta, no. So kaya din gusto ko siyang ma-check, no. Tsaka kasi guys, dito kasi sa Canada, no, merong dalawang insurance, no. So yung insurance na nakukuha mo sa government at saka yung extended insurance guys. Yung extended insurance is manggagaling yun sa company kung saan ka nagtatrabaho. So pag maganda yung company kung saan ka nagtatrabaho, mas maganda rin yung extended insurance mo. So yung extended insurance guys, magagamit mo yan sa mga dental mo, sa mga eye care, yung mga ganyan, di ba? Tulad guys nung binili ko yung Ray-Ban Meta ko guys, kasi prescription lens siya, no? Konti lang yung ginastos ko talaga doon. So dito sa Oakley Meta, ganun din ang mangyayari kasi basta ano guys basta prescription lens siya, pwede siyang makover nung extended insurance mo. Ganyan. So meron na akong nakitang post niyan dito sa social media, no. So kung kayo nandito kayo sa Canada, i-check nyo yung extended insurance nyo at kung pwede nyo magamit, no. Kasi sayang din naman kasi kami based dun sa agreement na nakita ko doon sa extended insurance, ang eye care ko nasa 500 Canadian dollars ang kayang i-cover, no? Ayan, yung sa mga eyewear, ayan. Basta ano lang ha, basta prescription lens lang siya guys. Yan. So titignan natin mamaya kung anong itsura ng Oakley Meta, no? At saka kung magkano ang pwedeng makover niya doon sa ating extended insurance. Okay? So, see you later guys. Okay, dito na tayo sa mall guys. Check na natin sa loob kung ano itsura ng Oakley Meta. Tingnan natin, sana maganda guys, no? Tingnan natin. Okay, dito na tayo guys. Dito titingnan natin yung Oakley Meta. And we are back guys. So yun nga guys, nakuha na natin, no? Or sorry, nakapag-place na tayo ng order, no? Kasi kailangan pa nilang ikabit yung prescription lens, no? So yun, kikwentuhan ko lang kayo ng konti kasi medyo napamahal, no? Napamahal yung total kasi hindi katulad pala ng ibang mga frame guys. Si Oakley pala, pag magpapalit ka ng lens, halimbawa magpapalagay ka ng prescription lens, di ba? Hindi siya katulad ng ibang frame na halimbawa doon sa shop na yon, no? So meron silang sariling brand ng lens. Hindi mo pwedeng yun ang ikabit, no? Kailangan yung lens na ikakabit mo, brand din ng Oakley. Sa kanila ka rin kukuha. Kaya guys, mas mahal, no? With all the features nitong aking lens, no? So meron siyang transition, may blue light, yung mga ganyan, no? So sa lens lang <laughs> guys, mga umabot mga nasa 600, no? $600 na yung sa lens lang yun, ha. So plus pa yung mismong frame, no? At saka yung frame na gusto ko talaga guys, yung medyo transparent looking, hindi available pala sa shop, no? Ang sabi, depende lang daw talaga kung ano yung i-release sa kanila ni Oakley. So for the meantime, wala pa daw sila nung transparent na yon at hindi nila alam kung magiging available nga talaga doon sa shop or doon sa lahat ng branches nila dito sa Canada, no? Kahit naman guys yung Oakley, yung Ray-Ban Meta guys na limited, yung parang clear nga siya, di ba, yung frame. Hindi rin yun naging available sa mga shop dito guys. Online mo lang siya bibilin. Ang problem kasi sa online, mahirap umorder ng prescription lens. So gusto ko kasi talaga ma-maximize guys yung extended insurance ko dito, no? So ang parang naging total nung aking Oakley Meta is umabot ng mga nasa 800 yata yon. Mga 800, almost 900 guys, mga ganun, no? Pero ang binayaran ko lang mga nasa 150, mga ganun. Kasi nga, na-cover nung extended insurance ko guys, no? So yan. So tatawagan daw nila ako for mga 1 week daw guys bago ko makuha yung ating Oakley Meta. And then, kumuha din ako nung parang extended warranty, parang ganun. Kasi ang sabi nila, ilalagay daw nila dun sa note na pag naging available yung transparent na yon or yung frame na yon, eh pwede kong i-swap or pwede kong ipapalit yung frame na meron ako. Kasi ang kinuha ko na frame ngayon, which is yun lang yung available sa shop, is yung black. Kasi ang meron lang sila is yung white and black. So, kinuha ko na rin for $69 yun. So, yan. So, after ko makuha, and then siguro maybe in a few weeks, pag naging available guys yung transparent, pwede kong ipapalit, no? So, and then ang sabi din, yung warranty na yon is good for 1 year, no? Ang sabi sa akin nung nasa shop, parang no questions asked yon guys. Whether intentional or talagang nasira yung unit, pwede mong ipapalit sa kanila. Wala nang tanong-tanong yon. Yun. And that is good for 1 year. Ang sabi pa nga niya, whether sira o hindi, ina-advise niya talaga na pumunta doon sa shop at i-avail yung pagpalit ng mismong unit kasi nga binayaran mo na yung $69 na yon. Sayang naman, di ba? So, why not maximize and use it? Parang gano'n. So, all in all, good. Good yung deal natin for today kasi nga na-maximize at nagamit natin yung extended insurance natin. Ayan, okay? So, yun guys. Ipapakita ko sa inyo sa mga next natin na mga vlogs at gagamitin natin yung dito, no? Yung ating Oakley Meta. Alright?
Several days later.
Tatanggap ako ng tawag doon sa shop kung saan kami bumibili ng mga glasses. Kung saan ako nag-place ng order para doon sa Oakley Meta natin, no? So, after a week, dumating na daw yung order, no? So, yun ang pupuntahan natin ngayon sa mall. Okay, nandito na tayo guys. Nandito tayo sa mall. Guildford Town. Today is weekend. Konti lang tao guys.
Medyo Halloween na guys, oh. May mga ganyan na sa mga malls. Parang ano yan? Maze Monster.
A few inches later.
So, nakuha na natin guys. Yan oh. Oakley Meta. Yay, nakuha na natin. So, hindi ko pa binuksan guys. Gusto kong i-open sa bahay. Right, so let's see. Bago tayo umuwi, bibili muna tayo ng tinapay ni Bossing. Papabili sa akin na. Ito. Ito ba yun? Mango roll, Swiss roll. Okay, so nakabili na tayo ng tinapay. Tinapay na tayo guys. Meron na. Na-pick up na rin natin yung Oakley Meta natin. Uwian na. Nice parking ulit. So nandito na tayo sa bahay guys. Unbox na natin to guys. Okay guys, hindi po ito sponsor ng LensCrafters. So dyan lang po talaga ako bumili. So ito na guys. HTSN Oakley Meta. Glasses, charging case, cleaning cloth. Yan daw yung mga kasama. Okay. Let's go. Box na natin. Yeah. So may arrow siyang ganyan guys. Arrow. Oh, may ganun. Okay. So ayan guys. Okay. Okay, tuloy natin. So ito yung case guys. Para siyang rubbery feel. Hard case plastic. So ayan. Ito na. Bago pala yan guys. Tingnan muna natin itong mga kasama. Ito guys. Get started. Siyempre may mga ganyan. Tapos may safety and warranty. Tapos meron siyang cleaning cloth with the brand Oakley Meta. Okay. What else? That's it. So yun yung kasama niya. So let's proceed now dito sa mismong glass. Ito guys. So ayan. Nag-light up na. No? There you go. Parang gamuza yung feel. And of course, may Oakley Meta branding there. Ayan. Ito guys is ano siya, transition lens. Ang kinuha ko yata is parang transition to kinda dark green or dark purple yata yan as far as I remember. So ayan siya guys. Right? For comparison guys, ito yung ating Ray-Ban Meta. Oh. And this is the Oakley Meta.
Diba? This one, nagta-transition din siya pero dark lang. Yun guys. Okay, sa side. Madali pala siyang ma-fingerprint guys ah. Kasi nga ano siya eh, glossy. Siyempre, sukat natin guys. Here we go. Ayan yung ating Oakley Meta guys. Okay ba? Eh medyo nag-ano na siya oh. Nag-darken na. Parang purple nga yata yung kinuha ko. Parang dark purple. So, i-prepare pa natin siya dun sa app guys, dun sa Meta app. Para mas ma-maximize natin yung mga function niya. Okay? But yeah, that's it. Siguro gagawa tayo ng comparison na video. Oakley Meta versus Ray-Ban Meta natin. Okay? Okay? Yun lang guys. Thank you for watching and see you on my next video. Peace!